So ayun mga ka-homework, panibagong araw, panibagong vlog. Samahan nyo muna ako ngayon. Dadalaw tayo doon sa house place, no? So dali natin to si DT125. Papagas ko lang dyan, medyo mahina pa yung usok, no? So mix-mix lang tayo ng gas na tuti dyan. So eto na, panoorin nyo, diretso na tayo. Nagtataka ako mga ka-homework, parang nakachoke yung andar niya. Hindi ko alam kung sa ere ng carbs. Pero okay naman, goods naman, may hatak naman, mabilis naman. At yun lang ang naging problema natin, tingnan nyo sa dulo ng video. So enjoy the ride, enjoy the power ups 2-stroke DT Yamaha 125. Sige! So ayun nga mga ka-homework, bibihira ko siyang hinahataw sa semento kasi nadala na ako. Walang tire lock tayo kaya dito tayo hahataw sa hindi semento. Kasi pag walang tire lock tapos hinataw mo sa semento ay talagang sumasabog or mapupunit yung ating interior. So ito, ang sarap. Halos di mo ramdam yung lubak at alam mo yun, parang sarap sa pakiramdam. Throttle therapy nga ang patawagin. Ayan, may mga basa-basa lang ramdam ko sa likod ko. <laughs> Alam nyo na kung bakit. So ramdam mo talaga sa likod. At eto na nga, soon, medyo naudlot lang yung project natin na motocross grounds dito sa house place. So I'm looking forward, praying din na magkaroon na tayo ng sariling motocross grounds dito, no? So eto, papasok pa lang ay pwede na rin nga itong maging ano eh, no? So ayan, basa na naman. Check! So marami tayong ihuhulma, marami tayong ititrain, marami tayong ilalapit ang puso sa motocross. Isang sports na ang hirap abutin pero pag nandyan na talagang alam mo yon, masaya ang habang buhay na experience. So, saludo sa mga nauna sa motocross industry, sa motocross, ito yung mundo ng motocross. Salamat sa mga nauna kasi kung wala yung mga nauna, wala yung mga baguhan ngayon. So ako, bago lang rin ako sa enduro na motor, ay talaga namang nakaka-enjoy. At ito na nga, mas enjoy kapag ganito kaganda yung lugar. So samahan niyo ako, pasok tayo dito sa Rico House Place. Sige, sige, sige.
Yeah! <laughs> Sarap ay! Nagkain na kayo? Wala pa?
Ako na lang ba yung, alam mo yun, pag may mabigat kang problema, ang laking bagay ng pagmumotor. Yung tipong kalikutin mo yung motor, linisin mo yung motor, sakyan mo, punta ka sa isang lugar na alam mo payapa ang kaisipan mo. Sobrang, alam mo yun, therapy ride talaga. Therapy nakakabawas ng kalungkutan, no? So, ako na lang ba? Or isa ka rin doon <laughs> sa ganon, no? So, meron talagang something na ninadrive yung pagmumotor, yung motor, pagdating sa, alam mo yon, pag may pinagdadaanan ka. So, shout out sa mga tulad ko na yung happiness ay nasa motor lang din, no? So, wala namang buhay ang motor, pero dyan mo na ibabaling ang oras. Basta, masaya magmotor. <laughs> Experience rin ba yun? No? So, dito na tayo. Pasyal na rin kayo dito, no? So, medyo maulan nga lang at ito maputik.
<laughs> Dumilikod ka.
<laughs>
Ayos.
So yun, mga homework, nakarating na tayo. Parang nakachoke yung karburador niya, hindi ko alam problema. May isa pa akong problema. Tingnan mo yung tapaludo. Dito. Medyo maulan ngayon, wala tayong tapaludo, kaya lahat ng dumi dito sa likod natin. Okay, peace yo. So yun mga ka-homework, pagtapos ng mahabang biyahe, lagi natin isipin may naghihintay na isang magandang lugar. Hanggat may isang naniniwala, magpatuloy ka. Sige, hanggang dito na lang muna mga ka-homework. God bless and enjoy the ride.